Magandang araw mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag PharmaShevy Knows. Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay ang mga supplements na safe, effective at approved ng F D A na maaaring gamitin pampapayat. Ating tatalakayin kung ano ang epekto ng mga ito sa katawan, ano ang mga side effects at special precaution, at paano ang tamang pag-inom ng mga ito. Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy! Ang unang gamot na maaaring gamitin pampapayat ay ang Orlistat. Ang available brands ng Orlistat sa market ay ang mga Lesofat, XENICAL, at Watson's Orlistat. Ang Orlistat ay isang anti-obesity agent. Ito ay mabibili over the counter. Ngunit, kahit ito ay available over the counter, kailangan ng doctor's advice kung gagamit ka nito. Dahil kailangan ng behavioral change at reduced calorie diet kasabay ng pag-inom ng Orlistat upang maging visible ang effect nito. Ito ang isa sa dahilan kung papaano nagiging obese o nagiging overweight ang isang tao. Kapag tayo ay kumakain ng mga fatty foods at oily foods, ang fats o taba mula sa pagkain ay binebreakdown ng enzyme na gastric lipase at pancreatic lipase sa ating tiyan upang ito ay maabsorb sa katawan at magamit bilang energy. Ngunit, kapag mas marami ang ating kinakain na mga fatty foods at oily foods, mas marami ang ating naiimbak kaysa sa ating nagagamit as energy. Maaari itong maging dahilan ng pagka-overweight o mas malala ay obesity. Ang ginagawa ng Orlistat ay pinipigilan nito ang trabaho ng gastric lipase at pancreatic lipase upang hindi ma-breakdown ang taba at hindi ito ma-absorb at maimbak sa ating katawan. Kaya, halos thirty percent ng taba na mula sa pagkain ay nailalabas lamang sa ating mga pupo. Dahil na-block ng Orlistat ang absorption ng taba, hindi madadagdagan ang fats na ating naiimbak. Bagkus, ang naimbak na nataba ay gagamitin ng ating katawan at i-convert as energy na maaaring magresulta sa weight loss. Pero dahil binablock ng Orlistat ang absorption ng fats sa ating kinakain, ito ang ilan sa mga common na side effects ng Orlistat. Pag-increase ng dami ng pagdumi, incontinence o hindi mapigilan ang pagdumi, Oily at may contain na fats ang dumi, pananakit ng tiyan, pagsusuka at rectal pain. Ang orlistat ay para sa adult lamang, meaning ang mga taong below eighteen years old ay hindi advisable uminom ng orlistat. Ang tamang pag-inom ng orlistat ay uminom ng isang kapsul bago kumain or within one hour pagkatapos kumain. Kapag hindi ka kumain o kapag ang iyong meal ay walang fats, for example, puro gulay at prutas lang, hindi mo kailangang uminom ng orlistat. Ito ay dahil wala ka namang ilalabas na fats kung hindi ka kumain o ang pagkain mo ay walang contain na fats. Maaaring uminom ng isa hanggang tatlong kapsul ng orlistat kada araw. Huwag susobra sa tatlong kapsul kada araw dahil wala ng additional benefit kapag susobra pa sa tatlong kapsul ang iyong iinumin. Dahil ang orlistat ay pinapalabas ang fats na ating kinukonsume, kapag umiinom ka ng mga fat-soluble vitamins tulad ng vitamin A, vitamin D, vitamin E at vitamin K, huwag mong isasabay ang pag-inom ng mga ito sa orlistat dahil sasama itong lalabas sa iyong pupo. Inumin ang fat-soluble vitamins two hours before or after ng pag-inom ng orlistat o maaaring inumin na lamang ito before matulog. Ang orlistat ay bawal sa mga buntis at mga nagpapadede. Ito ang price ng mga available brands ng orlistat sa market. Mahalagang paalala! Ang susunod na supplement na maaaring gamitin pampapayat ay green tea extract. Ang green tea extract ay binubuo ng green tea catechins at caffeine. Ang green tea extract ay isang antioxidant na nagpapalakas ng immune system. Ang isa pa sa benepisyo ng green tea extract ay tumutulong ito sa pagpapapayat sa pamamagitan ng pag-enhance ng thermogenesis. Ang thermogenesis ay isang proseso na nangyayari sa katawan ng tao kapag ang katawan ay nagbaburn ng calories para i-digest ang pagkain na nagreresulta sa weight loss. Ang available brand na naglalaman ng green tea extract ay ang Redox Fat. Ito ay may lamang three hundred fifty milligrams na L-carnitine at one hundred fifty milligrams na green tea extract. Ang L-carnitine ay tumutulong sa pag-convert ng fats o taba into energy upang hindi ito maimbak sa katawan ng mas matagal.
Ang green tea extract naman ay nag-e-enhance sa fat metabolism, thermogenesis at pag-burn ng calories. Ang combination na L-carnitine at green tea extract ay tulong sa pagbabawas ng timbang at pagpapapayat. Ang tamang pag-inom ng Redox Fat ay uminom ng isang kapsul ng Redox Fat within thirty minutes bago kumain. Maaaring uminom ng Redox Fat dalawa hanggang tatlong beses kada araw. Ang price ng Redox Fat ay sixteen pesos per capsule. Kung ikaw ay may planong magpapayat at balak uminom ng Orlistat at green tea extract, maanong ipaalam muna sa iyong doktor, lalong-lalo na kung meron kang sakit at may iniinom ka na gamot para rito. Kailangang sabayan ng reduced calorie diet, behavioral change at exercise ang pag-inom ng Orlistat at green tea extract upang maging mabilis at visible ang effect nito. Kaya, napaka-importante ang gabay ng doktor. Ako si Shevy na nag-iiwan ng paalala. Sa pagpili ng supplement pampapayat, piliin ng F D A approved at huwag ang nakikita lang sa online. Ito ay para sa iyong kaligtasan. And I love you!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!